Inaasahan ng Iloilo Provincial Veterinary Office ang pagbaba ng presyo ng karne ng baboy sa susunod na mga linggo mula sa latest na average selling price na pumalo na sa three hundred eighty pesos kada kilo. Sa latest inventory ng opisina, ang pinakamataas na presyo ay nasa bayan ng Pavia at Santa Barbara na pumalo naman sa four hundred twenty pesos kada kilo. Una na itong iniugnay ng otoridad sa kakulangan sa supply dahil sa epekto ng African Swine Fever at sa inflation na siya ring dahilan ng pagtaas ng presyo ng inputs katulad ng feeds at logistics. Sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Doctor Darrell Tabuada, head ng Provincial Veterinary Office, sinabi nitong inaasahan ang gradual decrease sa presyo ng karne ng baboy dahil nakikita na rin ang pagtaas ng swine inventory ngayon sa lalawigan. Mas mataas na umano ng nasa five thousand heads ang swine inventory ngayong buwan kung ihambing noong Pebrero, dulot rin ang pagbalik na ng mga operasyon ng commercial pig farms. Para naman sa backyard hog raisers, pinoproseso na ng opisina at ng Department of Agriculture ang requirements para masimulan ang implementasyon ng Sentineling Program sa buwan ng Abril. Kahit hindi pa nagsimula ang Sentineling Program, ayon kay Tabuada, may iilang backyard hog raisers na nagsimula ulit sa pag-alaga ng baboy dahil ito lamang daw ang kanilang hanap buhay. Iniulat rin ng opisina na wala ng positive case ng African Swine Fever sa lalawigan ng Iloilo sa loob ng huling tatlong buwan.
For the past three months, wala na kang positive case nga mga baboy di sa probinsya sa sa A S F. So uh, we are still monitoring, especially sa mga slaughterhouses, and also we are we are monitoring ang mga mga baboy, uh, especially from other regions. The the Department of Agriculture is targeting na makastart na sa Sentineling program by uh, by uh, April.
Si Doctor Darrell Tabuada ang head ng Iloilo Provincial Veterinary Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!